Alright.
Yan lang ba sasabihin niyo?
Anak! Anak! Anak, anak, salamat, anak. Salamat, salamat, anak. Salamat. Salamat, anak.
Tay.
Teka muna. Huwag ka umiyak.
Bakit, Tay?
Eh, ang pangit mo eh.
Eh, anak niyo ko eh.
Ah, oo nga pala.
<laughs>
<clears throat> Ayun. Rot! Rot!
Oh, bakit?
Bad news!
Anong bad news?
Si Kathy, baka hindi mo alam, dadalhin ng airmat niya sa Amerika.
Ha?
Para ilayo sa'yo.
Hindi pwede yun. Tayo, anong gagawin natin?
Sandali lang. Mahal ba yung kate na yan?
Oo.
Totoo?
Oo.
Hindi tayo papayag. Hahabulin natin. Sige, mauna na kayo. Susunod na kami. O sige, sige, sige.
Sige, sige.
Aray ko, aray. Aray ko. Tara na!
Tara na! Tara na!
Sige.
Ano ba?
Tay, bilisan niyo!
Tara na!
Bilis!
What? Saan yung jeep ko? Tena! Yung jeep! Teka, saan ba tayo sasakay? Nandito lang yung jeep ko eh!
Naku, nakarnap!
Naghanap! Oh, yung jeep mo? Ano ba yun? Yung ba jeep mo?
Ayun.
Hoy! Saan kayo pupunta? Teka! Sasama ako! Saan kayo pupunta? Hoy!
Sige! Baba! Dali!
O ano, bakit?
Alam mo na kung bakit. Sumunod na lang kayo kung ayaw niyo masaktan.
Ano yon? Alam mo raw.
Wala, ay awan. Huwag na naman tayo magtanong. Baka magalit pa yan. Saktan pa tayo. Siya, sige na. Kami susunod na.
Boss, paano to?
Isama na yan! Tara, tara! Tara, sakay! Lipat sa likod! Bilis! Lipat sa likod sabi!
May mga baril. Masama ito.
Hindi rin suspecha ko eh.
Habulin natin.
Habulin natin!
Habulin!
Ay!
Teka, teka!
Ay!
Bakit? Ano ba ito?
Sabi mo habulin eh!
Eh sabi niyo habulin eh.
Atras!
At...
Atras!
Ay ko, ayun sila. Tabi mo ron. Tabi mo ron.
Aray ko naman, ikaw kanina ka pa.
Ano ba? Baba kayo.
Tara!
Ingat kayo, ha? Kayong dalawa, doon.
Dito tayo!
Dito tayo. Dito!
Bakit? Diyan ba?
Boss, nasa warehouse na kami.
Kamusta naman yung ating mga bisita riyan?
Masaya sila, boss. Komportableng komportable. Anong susunod yung instruction?
Well, isecure mo na lamang silang mabuti at siguruhin mo na hindi makakalabas yan. Alam mo na, baka kung saan-saan mapunta yan.
Naintindihan ko kayo, boss.